So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang na-layout yung mga PVC para sa layouting ng ating mga wiring. So as of now, alam nyo ba na about electrical is wala akong alam or wala akong experience. Pero pinagsikapan ko na magawa itong wiring ng aking bahay kahit wala akong experience. Yung mentality ko kasi kapag ka ang isang bagay ay magawa ng tao is pagsisikapan ko rin na magawa ko rin. Yun ang aking mentality. Kaya kahit wala akong alam, kahit wala akong experience, pero pinagsikapan ko na magawa ko yung pagwa-wiring ng aking bahay. So ngayon ay ipapakita ko muna sa inyo itong layouting na ginawa ko.
So okay no, nakita nyo yung layouting na ginawa ko.